Guys. Tan-awan ninyo guys. Na-surprise ang taga-bukid guys. Tanay bunga among saging na tanom. Bisan na south siya sa init. Away dahon. Na ay naa dahon ay ni dahon na. Pero di igo ipandong sa ulo pag makuan. Pag sobrang init. Tan-awa guys, na excited. Na, nalipay ang taga-bukid guys na ami. Kuan na ami. Saging na anay malunga guys. Oh. Ma kaon, makutkot, nanay makutkot ang taga-bukid guys. Hala, tanawa. Di ba nana? Basta magkugi lang naagi makaon. Di ba guys? Nindot kaayo sa pamati. Di ba? Mm. May makutkot na napit ka buka. Igo-igo na makalungad guys. Makapahinog. Ay, thank you Lord. Oh, unya. Kasi may nakarelate aning dahon oh. Putsanan sa bawon padung sa eskwelahan. Mas shout out din ha sa taga Burias na naka testing og kaning kuan gamit aning dahon sa saging. Nya kung wa gay makuha sa mga sa ilahang sa diring tanom, manglagpas nga to sa tanom sa silingan. Pero diri ah guys, dili pwede. Kung manglagpas ka guys, manguha ka og mga tanom sa bang, sa imong silingan. Di pwede guys kay prisuhan ang imong bagsak guys, labi nag naa sila proof guys. Pwede man din except lang guys pag nay ang mga bata mo kuha guys kay ang huna-huna na nila. Ah, gigutom sila ning bata, pero pag kaning mga dagko guys, unya tig-usa pa ka cellophane ang kuhaon. Di na pwede guys. Pwede man guys pag ang kanang ilahang bunga sa ilang tanom guys sa kanang mga sa ilang mga pananom, lagpas ilahang kural. Basta wa na silang guwa, guwa ba silang kural ba nana? Pwede guys, pwede na siya kuhaon, pwede ang dagko mo mga ana. Pero pag yes. Alright, give it to the chicken please. And then pag dili guys manglagpas guys, mangawat ka guys na kulungan imong bagsak guys. Kay dili pwede diri ah uh, diri ang mga kanang tan tanom na dili ka nagpahibaw. Di pwede. Sa tuwa guys, house. Hasta ganing bani guys, hastang punuan. Kuhaon kay ilawog sa baboy. Pero ang tag-iya didto ra nagtaas silang balay, nagpabuhot-buhot, naglantaw, nagpabuhot-buhot sa tigol. Di ba na sa kuan? Sa Pilipinas mao lang puy kanindot guys. Sa Pilipinas kay ang mga tao ba kuan kaayo, generous gyud kaayo. Mga kuan pa gyud oh, lambot kaayo og kuan ba, kasing-kasing mga Pilipino guys. Sila man gud guys kay di kayo independent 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 man gud sila guys eh sixteen um sixteen years old guys, ay eighteen years old, pwede na sila mo guwa guys sa so sa pamilya. Maglahi na sila nana diri ah guys. Nya sixteen years old nga ri guys, pwede pod magtrabaho. Basta na magtrabaho sa fast food, sa mga groceryhan. Dili pareha dira guys na sus mag-apply kag trabaho, daghan ka pa kaayo mga agian. Lisod ang kaning mga kabus in town, kaluoy kay naay mag-apply tag tra- mag-apply trabaho, pangitaan tag experience, mao gani mag-apply kag trabaho kay para magka-experience. Lagi ta lagi dira ay. Lisod na kaluoy taon sa mga kabus napay bago ka maka-apply manguha ka pa ng requirements. Diri ah guys, dili man inana. Dili inana diri ah. Ay medical pero mao ra na, pero dili sus daghan kay daghan kay pangayoon. What kani mga estudyante siguro diri mag-apply og kanang trabaho, part-time job. Siguro di man sila pangayo og medical kay part-time job ra man gud na. Pag human sa klase pwede sila magtrabaho guys. Pag sixteen years old pwede na sila mo trabaho sa mga fast food, sa mga kuan, sa mga groceryhan. Nana guys, for example, Pinas, sus, Ginoo ko. Puno ka sa utang bago ka maka-apply. Imong sweldo igo-igo lang i bayad sa utang, kaluyan taon pamilya. Nakabos na gani, gisamot pag pakabos. Singa eh. Dinhi nindot kayo guys, daghan kay opportunity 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 pasensya na gid mo guys eh. Kay ang akong dila gid guys, gahi gid kayo pag mga English spoken gid guys ang ilitok. Gahi gid kayo. Gani guys kay kana sila guys. Mali ka paglitok, magngangaran na sila guys, di pa katawan. Ay, pasalamat ko na ako mga anak kay ay mo correct na ako. Kani kaning uban das Pinas, mali ka kanang kuan dito. Katawan ka dayon ka. Katawan dayon ka. Murag kuan ba? May murag murag tahor sa Bisaya pa. Ah. So lagi din na eh. Napa mga tao din na napaka insecure. Nang kuan yun ang insecure guys. Dinhi ah guys, ang mga tao dinhi pantay-pantay man nga rin tanaw sa mga tao, man nga rin kuan eh. Wa nga ri adunahan, way kabos. Maong asinsado guys. Kay ang tan-aw nila sa tao nga ri. Way kuan, way adunahan, way kabos. Kaya nindot kay diri sa Australia guys. Kaya lucky jud ko nakangari ko. Pero mingaw gid ko kay sa Pinas guys. Ay kay dira man gid ko nagdako. Mingaw mamingaw man gid ka sa imong kadak-an. Pero about bitaw sa future guys, nindot kay nganhi.
Kay wa nganhi kuan. Wa nganhi lamang, puro pantay. Nagani din ha may mga V I P V I P pa drang na kuan sa Pinas. Diri wa guys, kani mga official nga ni, kani mga tagas kay mga ranggo nganhi guys. Pag nana sa grocery nya taas kay pila. Maghuwat nag ilahang turn guys. Dili na. Uy, eh, na siya, eh, mo ni atong iuna kay kani siya kay kani siya. Mo ning mayor, mo ning kuan. Dili na diri guys sa Australia guys. Maayo kay diri ah. Pantay-pantay ang tanaw sa tawo. Dira sos. Ginoo ko. Kung kabos ka, mudmud kas pagkakabos. Di na kani mga adunahan. Yes.
Can you give me some?
Wait, later on. Give me a minute. Ah, kani mga adunahan guys, sos. Tamak-tamakan lang gid intawon ni mga kabos. Kaluoy lang gid intawon. Kani pong mga adunahan na kaning kuan na hing, hing, just wait.
Can we eat the rice?
Akong bakti na eh. Ah, kani bitawng kuan guys, kani mga adunahan na kuan.
That pencil. That Mama, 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 that pencil.
Kanang gikan sa pobre ba? Nya hing, angat-angat, just wait, I'm, I'm just talking. Yeah. Yes, yes. Kani bitawng mga pobre na hing angat-angat guys. Sus, di na gid ka. Kuan sa kalingi silang gi kuan gi sugdan. Di na kalingi, di na kalingi sa mga taong tabang sa ilaha. Kay ang ilang mata guys ana nagsulirit na padong sa langit. Didto na ang tan-aw. Wa na ka, di na ang tiil guys, wa na nag kuan sa yuta, wa na nagtungtong kay siguro kanilang mga tiil guys na nana na yung mga pako naglupad-lupad na.
Mama, Mama,
Yes. Nani, nani ba yung mga pako ba naglupad-lupad na.
Mama,
Makalagot gid ra gid ay.
Mama, Mama, what?
Maglagot ko labaw pa sa mga chismosa eh. Oh yes. Just wait.
What is it?
I don't know what is that in there. And then garabon pa kaayo ang kakag ang just wait.
I have a tail.
Just wait. Kanang kuan pa. Ang garabon pa kaayo. Kay kuan. Kagarab sangko sa impyerno. Ginoo ko. Grabe ha gid ra eh. Diri ang mga tao di man diri garabon. Ana man po'y garabon pero ka. Naman po'y garabon guys. Kaso gamay lang ba? Ah, kuan siya one percent. Mostly dinhi guys dili garabon. Nindot kay diri ah mga tao. Mao lang to guys. Amping mo dra kanunay. Salamat sa pagtanaw sa akong video. Naway dili mo magsawa. Kung nakarelate mo, i-like and share and comment. Bye-bye. See you to the another video.